Magandang araw, mga kababayan. Ngayon ay Wednesday, June eighteen, twenty twenty-five. Narito ang pinakabagong update sa lagay ng panahon sa buong bansa. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan, mag-subscribe sa aming channel at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga ulat panahon. I-follow din kami sa aming Facebook page. Sa kasalukuyan, ayon sa latest update ng PAGASA, wala na tayong minomonitor na low pressure area. Ang dating L P A ay tuluyan ng nalusaw kaninang alas dos ng madaling araw at huling namataan sa lalawigan ng Batangas. Gayunpaman, ngayong araw ay mataas pa rin ang posibilidad ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon dahil sa umiiral na easterlies, ang mainit na hanging nagmumula sa Pacific Ocean. Ito rin ang dahilan ng mainit na panahon sa maraming bahagi ng Palawan at Visayas. Samantala, may namumuong mga kumpulan ng ulap bunsod ng convergence ng easterlies at ng hangin mula sa Southern Hemisphere, dulot ng Intertropical Convergence Zone, I T C Z. Inaasahan ding magpapatuloy ang I T C Z bilang pangunahing weather system sa malaking bahagi ng Mindanao hanggang sa weekend. Ayon sa PAGASA, wala pang nakikitang bagyo o panibagong low-pressure area na posibleng mabuo sa ating bansa hanggang weekend. Ngayong araw, inaasahan ang maulap na kalangitan sa malaking bahagi ng Luzon dahil pa rin sa easterlies. May posibilidad ng light to moderate rains sa mga sumusunod na lugar: Central Luzon, Calabarzon, Metro Manila, Oriental Mindoro, Marinduque, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Pangasinan. Mataas ang tsansa ng scattered rains and thunderstorms, kaya mag-ingat sa posibleng baha at landslides. Sa Northern Luzon, mostly cloudy skies ang inaasahan at may posibilidad ng isolated rains and thunderstorms, particular sa hapon. Ganon din sa Camarines Provinces. Sa timog na bahagi ng Southern Luzon, inaasahan ang fair weather conditions, bahagyang maulap sa umaga hanggang tanghali, pero posibleng samahan ng panandaliang pag-ulan at thunderstorms sa hapon hanggang gabi. Ang temperatura sa Metro Manila mula twenty-six hanggang thirty-one degrees Celsius. Baguio City, malamig pa rin sa eighteen to twenty-four degrees Celsius. Sa Palawan at Visayas forecast, inaasahan ang maaraw na panahon sa umaga hanggang early afternoon sa malaking bahagi ng Palawan at Visayas dahil sa easterlies.
May posibilidad ng mga isolated rains sa Central at Southern Palawan, Panay, at Negros Islands, pero kadalasang tumatagal lamang ng isa hanggang dalawang oras. Ang temperatura sa Metro Cebu at Palawan, posibleng umabot sa thirty-one degrees Celsius. Sa Mindanao forecast, maulan na panahon ang inaasahan simula pa lang ng umaga sa ilang bahagi ng Caraga Region, Davao Region, Soccsksargen, Bangsamoro Region. Pinakamabibigat na pag-ulan ay inaasahan sa Surigao del Sur, Davao Oriental, Davao Occidental, Sarangani, Sultan Kudarat, Tawi-Tawi. Mag-ingat din sa mga posibleng baha at pagguho ng lupa. Sa natitirang bahagi ng Mindanao tulad ng Zamboanga Peninsula at Northern Mindanao, partly cloudy to cloudy skies ang inaasahan sa umaga. Sa tanghali hanggang gabi, magiging mostly cloudy na at may posibilidad pa rin ng pag-ulan na kadalasang tumatagal ng dalawa hanggang tatlong oras. Ang temperatura sa Zamboanga City hanggang thirty-four degrees Celsius. Metro Davao hanggang thirty-two degrees Celsius. Wala tayong inaasahang gale warning ngayong araw. Inaasahang nasa one meter ang taas ng alon sa Pacific Ocean at sa extreme northern Luzon, habang nasa half meter naman sa West Philippine Sea at sa gitnang baybayin ng bansa. Gayunpaman, kung may kasabay na thunderstorms at malalakas na hangin, posible itong tumaas hanggang one and a half meters, kaya mag-ingat ang mga maliliit na sasakyang pandagat. Sa ating four-day weather outlook, sa susunod na tatlong araw mananatiling aktibo ang Intertropical Convergence Zone. Apektado ang Palawan at Visayas, kung saan inaasahan ang mga on and off thunderstorms at rain showers mula bukas hanggang Saturday. Sa rest of Luzon kasama ang Metro Manila, asahan ang lesser rains bukas hanggang Friday. Fair weather ang dominante na may posibilidad lamang ng isolated rains and thunderstorms. Pagsapit ng Saturday, June twenty-one, inaasahang babalik ang southwest monsoon o habagat sa western sections ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Bukod sa I T C Z, sa eastern side ng Visayas at Mindanao, magdadala rin ito ng madalas na pag-ulan sa western side ng bansa. Mataas ang tsansa ng ulan sa Mimaropa, bahagi ng Calabarzon at Central Luzon gaya ng Zambales, Bataan, Cavite, Batangas at Metro Manila. Maging alerto sa mga malalakas na pag-ulan na maaaring magdulot ng baha at landslides. Ugaliing sumubaybay sa mga weather advisories at kung kinakailangan, sa mga heavy rainfall warnings. Iyan ang ating weather update para sa araw na ito. Kung nakatulong ito sa inyo, please like, share at subscribe sa aming channel. Huwag kalimutang pindutin ang notification bell para maging una sa mga susunod na updates. I-follow din kami sa aming Facebook page para sa real-time na balita sa lagay ng panahon. Ingat po tayong lahat, lalo na ngayong tag-ulan.